Bigla ako napatakbo at napababa mga karepa dahil tumawag si Sir Rolly na nasa labas daw siya ng aming accommodation. Bagong gising nga pala ako. Wala nang sipil-sipilyo, diretso na labas. <laughs> Hindi, joke lang. Nagsipilyo kaya ako, no? Paglabas ko nga ay kumatok na ako sa may kwarto nila Ate Lovely. Sila nga pala makakasama natin for today's vlog, si Ate Lovely, si Ate Mercy. Tapos meron pala tumatawag sa akin sa may taas. Ayun sila sa taas, oh. Shoutout sa inyo mga tol.
Dali!
Kaya nga pala nandito si Sir Rolly dahil meron kami pupuntahan. Hindi ko alam kung ano yun mga karepa, basta surprise daw. Kaya agad na kami sumakay. Sa likod nga pala sumakay sila Ate Lovely at ako naman nasa may harapan. Alam niyo ba mga karepa, tuwang-tuwain si Sir Rolly kapag kasama siya sa may vlog ko. First time pala niyang nasasama sa mga vlog na ganito. At siguro nga naiinip siya sa bahay nila dahil dito hindi katulad sa atin. Sa labas maraming tao, maraming marites at maraming mga bata nagtatakbuhan. Dito hindi, nasa loob lahat sila ng bahay, di lumalabas. At sa wakas nga mga karepa, nakarating na rin kami sa pupuntahan namin. Nagtataka talaga ako ba't kami nandito at bakit kami sinama ni Sir Rolly sa may bahay ng nanay niya. Pagpasok na namin ng gate ay pinapakilala kami ni Sir Rolly sa kanyang nanay. At pinagmamalaki nga niya na kaibigan daw niya kami. Kami daw ay mabubuting tao. Dahil nga Pinoy tayo at nakasanayan natin mag-bless, ginawa na rin namin dito. At pinaliwanagan namin sa kanila na ang pag-bless or pagmamano ay isang respeto at paggalang sa mga magulang. O ayan mga karepa, sasabihin ko na sa inyo kung bakit kami nandito. Sabi daw ni Sir Rolly ay mamimitas daw kami ng mga gulay, mag-harvest kami. O diba, may blessing na naman tayong matatanggap. Ang dami palang tanim ng nanay ni Sir Rolly dito at hina-harvest na nila. Dito ngayon sinimulan na namin mag-harvest ng mga pananim nila. Tignan niyo yung upo ni Sir Rolly, no? Ang cute. Buti na lang, kinakaya siya. Joke lang Sir Rolly. Ito nga pala ang mga pananim nila dito. Meron silang upo, meron din mga mais. Pero ito mga repa, bubot pa kaya hindi pa pwedeng harvestin. Tapos meron din silang mga green beans. Sabi ni Sir Rolly, ito daw ang una namin pitasin. Siyempre mga karepa, dadamihan natin. Tignan niyo yung mga kasama ko, tuwang-tuwa sila habang pumipitas ng mga green beans. O mga kasama, kailangan makarami daw tayo.
Kami.
Ito yung sideline namin.
Magugulay po.
Ang gulay.
Bukas iganan niya. Ah, nasa ilalim pala no.
Ayan. Ano nakikita?
Dito nga tumayo na si Sir Rolly at pinuntahan ako. Sabi daw niya, punta daw kami sa may mga sili. Habang naglalakad nga ako mga karepa, ay may nakita ko ditong pakwan. Tinanong ko nga kay Sir Rolly kung pati ba to ay kukunin namin at sabi niya oo daw. Pagdating nga namin sa may taniman nila mga sili ay nagulat ako. Tignan niyo mga karepa, iba't ibang klase ng mga sili at ang lalaki. Masarap to mga karepa sa may kaldereta. Tapos meron din pala silang labuyo. Grabe mga karepa, punong-puno ng bunga yung sili nila at ang sarap pitasin. Dahil marami nga silang tanim nito, unlimited tayong kukuha. Dadamihan natin yung mga siling kukunin natin mga karepa. Pero syempre, yung tama lang at sakto lang mga karepa, huwag tayo maging abusado. Nakakahiya kaya yun, kaya kailangan kuha lang tayo ng sakto lang para sa atin.
Iba. Hala, pakwan!
Kaya nga.
Kaso sayang na.
Uy, gusto ko to. Gusto ko kamatis na hilaw. Pwede ba?
Pagkatapos nga natin kumuha sa mga labuyo ay kuha naman tayo sa may siling malalaki. Bale ang kinukuha nga pala mga karepa ay medyo green pa at medyo hindi hinog para hindi mabulok agad. Hindi naman natin mauubos yan mga karepa, kaya kailangan limitado lang ang pagkuha natin. Baka masayang lang. Grabe mga karepa, ang dami nilang tanim na sili at ang daming bunga. Pero kahit ganon, hindi natin pupunuin to. Grabe naman kung mapuno ko to. At siya nga pala mga karepa, pagpasensyahan nyo na yung boses ko. Meron kasi akong sipon at meron akong sinat. Kagagaling ko lang sa may lagnat. Habang pumipitas pa ako ng mga sili, kwentuhan muna tayo. Nung isang araw nga habang nagtatrabaho ako ay parang masama na yung pakiramdam ko. Medyo nalalambot na ako at barado yung ilong. Pag uwi ko nga sa may accommodation, naging mainit na yung katawan ko. Kaya ayun, natulog na muna ako at nagpahinga. Siguro nga ay sobrang pagod ko sa trabaho. Tapos yung klima dito ay lumalamig na rin. Cancel day off kasi kami mga karepa at puro kami overtime sa may trabaho dahil bare months na. Sa comment section nga ay nabasa ko, sabi nila ay parang pumayat daw ako. Opo mga karepa, pumayat nga ako dahil yun nga ang dahilan. At ito nga ay unti-unti na akong gumagaling, kaya maraming salamat mga karepa sa pag-aalala at pangangumusta. O ayan na mga karepa, ang dami na nating napitas ng mga sili. Habang naglalakad nga ako ay may nakita kong ubas dito, kaso nga lang bubot pa, medyo maasim pa to, hindi pa pwedeng kainin. At tignan nyo to mga karepa, ang cute ng kalabasa nila dito. Parang spaceship lang oh. Tingnan nyo, meron pang insekto. Siya nga pala mga karepa, ganito nga pala kalawak ang kanilang taniman dito. Kaya sobrang dami ng mga gulay nilang tanim. Siguradong sigurado mga karepa, hindi hindi sila magagutom. Kaya kaway-kaway dyan sa mga farmer natin. Alam nyo ba mga karepa, napakasaya ko. Napakabuti talaga ng ating Panginoon. Nagpadala siya at gumagamit siya ng tao. At si Sir Rolly ang naging instrumento niya para tumulong at magbigay sa amin ng ganitong mga blessing. Kaya Lord at Sir Rolly, maraming maraming salamat po. Hindi naman sa nagpapaawa ko sa inyo mga karepa. Gusto ko lang malaman nyo at i-share sa inyo kung ano ang mga pinagdaraanan namin at nararanasan namin mga OFW. Dati hindi ko alam na ganun pala ang nararanasan nila at ngayon nga ay nararanasan ko na rin lahat. Lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo, lahat ng hirap, lahat ng pagtitiis at pagtitipid para makasurvive sa mga bagay na kailangan namin dito sa abroad. Dahil kami mga OFW ay nagpapadala sa Pinas ng pinakamalaki na sa aming sahod at yung mga matitira naman ay ibibili namin ang pagkain namin na isasakto namin sa isang buwan. At talagang masasabi ko na dito sa abroad ang totoong laban ng buhay. Yung tipong sumusuko ka na at ayaw mo na pero hindi pwedeng sumuko. Kaya sa ating mga OFW dyan at mga kabayan, laban lang. Alam kong mahirap pero kaya natin to. O ayun na mga karepa, napakarami na napitas natin at na-harvest natin mga gulay. Ngayong araw to ay sobrang saya ko at napakalaking tulong talaga sa amin ito. Lalo-lalo na nagtitipid kami ngayon. Buti na lang talaga merong blessing na dumarating sa atin at nagbibigay. Paglabas ko nga ay pumunta na ako sa may likod ng kotse para buksan yung compartment. Tapos nilagay ko na yung prutas at yung mga gulay na pinitas natin kanina. Syempre mga repa, sabi ko nga sa inyo, kapag may dumating na blessing sa atin, isi-share din natin sa iba. Kaya tara, let's go, balik na tayo sa may accommodation para bigyan yung mga kasama natin. Dito nga ay nagpaalam na kami at nagpasalamat sa mama ni Sir Rolly. Maraming maraming salamat po. O tara mga repa, biyahe na tayo.
Fast forward ngayon, nakabalik na rin kami sa may accommodation. Pagbaba ko ng sasakyan ay dumiretso ako sa may kusina para kunin yung malamig na tubig. Nauuhaw daw si Sir Rolly. Kanina kasi pitas kami ng pitas, hindi kami umiinom doon. Nawili sa pagpipitas mga karepa eh, ang dami kasing bunga. Pagdating ko nga sa may kubo ay binigyan ko agad siya ng tubig. Nang nakapagpahinga na rin kami ay pumunta na kami sa may compartment ng sasakyan. Isa-isa ko na rin binuhat yung mga tray at yung prutas. O diba? Ang dami na naman nating gulay ngayon at nakatipid tayo. Dahil okay na nga, iuwi na daw si Sir Rolly. Sir Rolly, maraming maraming salamat po talaga. Solid mga karepa, napakabait talaga ni Sir Rolly. Sir Rolly, ingat po sa pag-uwi. Dito nga kanya-kanya na kami naglagay ng mga gulay sa mga bag namin. At syempre, oras na para magbigay naman tayo sa ating mga kasama. Kaya nga tulad ng sabi ko mga karepa, kapag may blessing, magbigay rin tayo para sa iba. Kasama ko nga pala si Mark magbibigay ng mga gulay sa bawat kwarto.
Ah! Dami naman. Ah, beans. Thank you.
Ay, may UFO. May UFO.
Yan.
Opo.
Uy, sili! Uy, pre ah.
Isang luto nyo na lang tol ha.
Oh, pre, thank you, pre.